Alright mga boss, EMILCUSTOMZ here and merong Aerox version 1 dito, no, na isosolve na naman natin yung problema. Okay, so kung saan saan na po ito napunta at kung sino-sino na yung humawak, as you can see, kalas-kalas na po ang fairings and pinabili na rin ang bagong ECU. Pero hindi pa rin siya nasosolve. Ang problem po nito is, according sa owner, is error 46, which is pag chinek natin, related po yan sa charging. So, touch check natin, no? Pero first thing first, apply muna natin kung ano yung history. Then, saka tayo magsimulang mag-diagnose dito. Alright? Okay, so bago tayo mag-proceed, no? Lalagyan muna natin ng battery kasi wala silang dalang battery. Okay, so i-check muna natin, try natin start yung unit. Tapos tignan natin from there kung ano yung makikita natin na error. Kasi pag ganitong iba-iba na yung humawak, so syempre kailangan ano tayo, pasiguro tayo. So, yan, sila sir ang owners. Yan, i-check natin. Okay, so error 46 daw to according sa kanila and wala siyang idle. So, possible na may problem din yung IC. Yung ECU, bago na. Yan, so makita nyo, ito yung bago niya na ECU. Okay, so yung luma is andito. Ito yung luma. Okay. Ayan. So, yan yung luma. Right? Susi.
Ano yan, ang paggawa dito, planning, lista kami kulang.
Yan. Ito yung may check engine nakalagay. 46. Okay. So, wala din nga siyang idle. Alright. So, isang nakita ko dito is yung mga relay niya na original is napalitan na. Okay. Ayan. Kung makita nyo dito, nakalagay is 4 pins na relay kasi bakante yung sa isa. Pero dito sa kabila is 5 pins. Okay? Pero ang pinalit nila na relay dito is text patanggal. Duda ko 4 pin din. 4 pin din ito nakakabit. Oh, ayan. 4 pin din nga. Okay? Makikita nyo, 4 pin yung relay, pero yung salpakan is 5 pins. So, ibig sabihin, missing itong part na to. Okay? So, una natin gagawin dito is papalitan muna natin to ng mga original na relays. Tapos, saka natin susubukan kung meron pa bago. Okay? Kasi yung 46 is related siya sa charging. Okay?
Okay, so ito yung relay sa gagamitin natin. Yung isa, 4 pins, good naman kasi yun. Pero yung isa is 5 pins. Okay, so ito na yung isa. Original to, galing din sa isang Aerox na working. So ito-test natin. Yun muna. Kasi yung nakita ko dito, pinalitan kasi nila ng 4 pins. Okay. Kasi nasalpak mo tayo. Ayan. So, try natin. Dex, start mo, Dex. Rev mo lang kasi walang idle. Okay. Wala. Ayun. Wala na. First error. Wala na. 46. Okay. Good na yung charging. Kuha ka ng tester para ma-verify natin. Pero makita nyo, nawala na. Ibig sabihin, tumaas na yung charging niya kaya nawala na yung 46. Kasi yung mga V1, automatic meron silang ability na mag-delete. Hindi nare-retain yung code. As long as ma-resolve na yung problem sa ECU, automatic nagdi-delete yan. Nawawala yung DTC. Okay. So, 13.05. Try natin na buksan. Ayan, nag-charge na. Kaya wala na siyang error. Okay. So, ayun. Very basic. Ano, boss? <laughs> Okay. So, isa. Nasolve na natin yung isa. Yung isa na lang is yung idle. Pero, I think kailangan ng maintenance ng throttle body. Tsaka mukhang panis na yung gas. Naamoy ko. Panis na yung gas. So, mag-check din tayo ng filters. Kaya, kasi aside dun sa idle na rough, medyo iba din. Para siyang palyado. So, mag-check tayo ng fuel lines. Okay. Ilang months na natenga, boss?
Pa 1 year na yun.
Pa 1 year na. Oh, <laughs> sorry. So, pa 1 year na pala siya nakastock dahil dun sa mga problema. So, naipon lang yung trouble. Sayang, no? Imbis na gagamit. Ang milyahin nito, hindi pa naman ganun kataasan. Okay.
Sa sprinkler.
55,000. So, 55,000 na stock, 1 year na hindi nagagamit. Pero bubuhayin natin, no? 1 year na stock, bubuhayin natin. Nakita nyo, nasolve na natin yung unang error. Wala na siyang check engine dito. Okay, so most likely, boss, itong ECU mo na luma is pwedeng okay pa. So, testingin natin para lang ma-check natin kung okay pa to. Dex, salpak mo to na luma. So, ito yung bago, makita nyo naman malinis. Ito yung luma. So, salpak natin yung luma.
Ayos pa yan.
Yan. Okay, so nasalpak na natin yung lumang ECU. Ito yung bago. Try lang natin, no? Yung bagong ECU, for your information po is hindi na siya bababa ng at least, I think, 10,000. Meron siyang error 46 kasi nga hindi pa natin na-start. Yan yung last na error na na-retain niya sa memory. Ano mo daw, Dex? Ako ma-start. Okay. Ayun, nawala. Wala na yung error. Yun nga lang talaga palyado. Ibig sabihin, hindi dun sa ECU yung problema ng error 46, kundi nandun lang po sa relay. Okay, so very basic. Mali lang yung relay na ipinalit. Okay, na-troubleshoot naman actually kasi nga daw sira yung relay, so nagpalit ng relay. Kaso lang mali yung naipalit na pyesa. So dapat pag ganitong 5 pins, kung papalitan yung aftermarket, 5 pins pa din yung papalit. Kahit hindi yung original, di ba? Meron kasang video dati sa NMAX, 46 din yung error. Ito lang yung pinalitan natin, pero automotive relay. Okay? So boss, mukhang pwede mong ibenta yung ECU mo.
Kala ko yung motor.
Bossing! <laughs>
Ito yung motor sa akin, naghahanap ako Aerox.
Benta man lang to boss kasi sayang, magagamit pa yan. So okay pa naman yung luma. Pero gagawin natin ngayon, no? Dahil isang taon na siyang na-stock. Ano tayo? Thorough PMS tayo. Check ng pump, filter, injector, fuel lines, tapos yung throttle body. Lahat-lahat. So i-check na rin natin kasi nga palyado. So bago natin bibitawan to, we'll make sure na roadworthy na siya ulit. Okay? Ano boss? Ayos. <laughs> 1 year na nasak, no? So yan. At sa ano pa lang, sa ganun na pag-troubleshoot, I hope nakatulong tong short video natin. This is EMILCUSTOMZ po, kasama si Grease Monk and the team. So God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace!